Morning mga guys, mga kasuki. Namalengke ako dito sa ano bang street ito?
Hindi ko alam, sir. Baka ko lang po.
Anong street ito? Basta dito sa palengke sa baba ng Batasan, ano. Ayan,
Opo,
merong promo dito ng RC. Ayan, nakabili ako. Ayan.
RC po!
Mga guys, kasuki. So, magkano ito? 90, Oh, may free pa na isa.
99 po, tas may free po siya isang citrus.
Oh, ayan mga guys, mga kasuki. Dito lang ito sa palengke sa baba ng Batasan. Ayan, shout out sa dalawang tindera na magaganda. Ayan. Ayan mga guys, mga kasuki, no. 99 lang. Oh, meron pang isa na libre. Ayan, may bumili. May bumili din si ate, oh. Ayan, may picture-picture pa.
Ma'am, may free po
Ayan. Naka-timing ako kasi namalengke ako mga guys, mga kasuki, no. Ayan, dito sa baba. Ayun.
Tatay niya.
Naka-timing ako ng may promo sila. Ito, RC daw. Oh, sa RC nga talaga. Ayan, meron silang ano, uniform pa, oh, RC. Ayan mga kasuki. So, no, pwede, mura na mura. Lemon, RC, tsaka orange. Ayan mga kasuki.
RC po, ma'am, 99 po, tas may free po siya citrus, ma'am.
So, yun, oh, libre, libre, libre.
99, ma'am, tas may free po siyang isa.
<laughs> Promo pala, promo. Hindi libre, ha. Promo yan, mga kasuki, mga guys. Dito lang sa palengke sa baba. Ayan. At namili ako kasi ng ulam. Ayan, thank you, thank you, ha. Thank you sa inyo.
Salamat din po.
Ano nyo ako, Czar Cagampang Vlog. O, follow, subscribe nyo ako, Czar Cagampang Vlog.
Ano po, Asar? Grabe ba?
Ayan, mga kasuki.
Ay, sige. Kita na kami. Sar Kabangka.
Mamaya, i-ano ko sa inyo kung anong kuhan ko. Ayan, mga guys, mga kasuki. Thank you, thank you. Ayan, oh.
Yan ano nyo po, pare follow namin kayo.
Sige. Ayan. Thank you, mga guys, mga kasuki. Oh, ayan, mga guys, ano, ito nakapamalengke na tayo. Ayan, namili tayo tapos nakalibre tayo naman tama. Ayan, diyan tayo na merong ano, merong pa-promo ng RC. O, 99 lang. Dito tayo namalengke tayo dito sa baba. Ayan, sa Batasan. Ayan, buti na lang walang ulan at kapagmotor tayo. Ayan, dito tayo namili ng mga gulay. Ayan, tapos doon bumili ako doon ng isda. Ayan, kahit papaano may mga tao namimili, namamalengke. Postpone ang klase mga guys, mga kasuki, ano. Dahil umuulan. Ayan, mga kasuki, mga guys. Dito, maganda mamalengke dito sa baba ng Batasan. Ayan. Halos kumpleto dito, bigas, gulay, isda, karne, ayan, at iba't iba pang mga bilihin. Ayan, so yun doon mga guys, IBP Road na yun. Yun doon, papunta na ng San Mateo. IBP ano, San Mateo Road pala yun, papunta na ng San Mateo. Pagpaakyat ka, papunta ng Congress. Ayan.
Ayan mga guys, ano, good day, good day sa lahat, sa lahat. Salamat, salamat. Ayan, oh, bili na kayo. Ayan, oh. Promo nila, promo. Oh, yung mga magagandang mga sales lady nila. Thank you, thank you mga guys, mga kasuki.